Sa karagdagan pang balita, ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang agarang implementasyon ng Amnesty Program para sa mga natitira pang miyembro ng CPP, NPA, NDF. Ayon kay National Security Advisor Secretary Eduardo Año, pina-activate na ng Pangulo ang mga Project Development Officer ng mga ahensya ng gobyerno para yan sa implementasyon ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict Projects. Sinabi ng kalihim sa ngayon nasa 1,500 na mga dating rebelde ang nag-apply na para sa amnestiya. Dagdag pa rito, posible daw na madagdagan nito sa oras na masimulan na ang proseso sa amnestiya. Samantala, pinataasan din ni Pangulong Marcos ang financial support para sa 846 na barangay sa bansa ngayong taon na nasa ilalim yan ng Barangay Development Program. Nabatid na nasa 2.6 billion pesos lamang ang inilaang pondo sa ilalim ng 2024 General Appropriations Act para sa implementasyon ng programa o katumbas yan ng 2.5 million pesos kada barangay. Sinabi din ni Año na nais ng Pangulo na gawing 10 milyong piso ang pondo sa bawat barangay upang sa gayon ay masimulan na nga ang paggawa ng mga farm-to-market roads. Kaugnay niyan, narito ang bahagi pa ng pahayag ni National Security Council Secretary Eduardo Año.
From internal to external, marami pa ring role ang armed forces dito. Particularly, ang ating goal is to dismantle the 11 weakened guerrilla fronts up to the end of the year. And this will also include dismantling 26 vertical units and party organs within the 27 sub-regional committees and 14 regional party committees. So the PNP and the armed forces will work closer because some areas na cleared na will have to be handled by the Philippine National Police as the armed forces transition into the external defense mode. But there will always be tasking for the
Bahagi yan ng pahayag ni National Security Advisor Secretary Eduardo Año.
Samantala sa kaugnay na balita, masigasig na nagtatrabaho nga itong militar upang lansagin itong mga natitirang 11 guerrilla fronts ng New People's Army hanggang sa katapusan niya ng kasalukuyang taon. Ayon kay National Security Advisor Eduardo Año, na kabilang sa mga target na buwagin nga ng Armed Forces of the Philippines ay ang vertical units at party organs sa loob yan ng sub-regional At ng Regional Party Committees ng naturang organisasyon. Sinabi pa ni Año na nakapaloob ito sa Anti-Communist Roadmap na ikakasa hanggang sa taong 2028, kung saan binigyan din niya ang mahalagang papel ng Armed Forces of the Philippines kahit sa panahon niya ng transition mula yan sa internal development o internal patungo yan sa external na posisyon sa naturang depensa. Sa panig naman ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. na itinakda na ng militar ito ang mga deadline para sa kanilang mga ground units upang tuluyan ng lansagin itong mga nalalabi pang guerrilla fronts ng New People's Army. Ibinida naman ni General Brawner na nagresulta ito sa pagtaas ng bilang ng mga armed encounter sa pagitan ng mga security forces at mga rebelde, pati na rin sa mga teroristang organisasyon na aktibo pa rin dito sa ating bansa. Aniya, sakaling magtagumpay ang sandatahang lakas ng Pilipinas, maaari itong pagsamahin na ang lahat ng kanilang puwersa para yan sa purong external na depensa. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Jr.
On the part of the Armed Forces of the Philippines, we have <clears throat> set our deadlines for our units on the ground to dismantle the remaining weakened guerrilla fronts, to address the vertical units of the New People's Army, and also to continue to dismantle the regional party committees and the sub-regional committees. No? So, nagbigay tayo ng mga targets sa mga units natin. Kaya't kung mapapansin po ninyo, ay halos every day ay nagkakaroon po tayo ng mga armed encounters. No? Not just between the Armed Forces of the Philippines and the members of the New People's Army, but also with the local terrorist groups. So,
Yan ang bahagi ng pahayag ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Jr.